Ang sira ng bike mo, sir?
Ah.
Ano sira ng bike mo?
Flat.
Flat? May pantapal ako rito, sir. Tulungan kita para di ka na maglakad. Mainit eh.
Vulcanize ko lang.
Ha?
Vulcanize ko lang. Baka lumambot lang ito eh.
Hindi, may ano yan. May butas yan. Tara, doon tayo sa lilim. May pantapal ako rito. Yan, lagay mo muna rin sa lilim para hindi ka mainitan. Saan ka pa ba uuwi?
Hindi, papasok sana ako.
Ah, papasok ka sa trabaho?
Oo.
Saan ba trabaho mo?
Taytay.
Taytay pa?
Oo.
Naku, malayo ka pa. Andito ko pa lang sa Tayuman, Binangonan.
Wala mo
Ah, gagawa ko ng paraan. Late ka na ba?
Hindi pa.
Hindi pa? O sige, bibilisan natin. Okay. Hanapin natin yung butas. Ayun oh. Ang laki pala ng butas eh. Ayun oh. Kita mo? Tingnan natin kung okay na. Ayan, okay na. Tingnan natin, baka may nakatusok eh. Ito oh. Ang laki pala na nakatusok eh.
Karayom to.
Ito yung tumusok oh.
Lambre.
Ayan, tumusok. Ang laki oh.
At tingnan natin baka mayroon pa eh. Eh, okay na.
Oh.
Isa lang yung nakatusok.
Oh. Kaya pala may ilang.
Ayan, okay na. Pataas ako ng bike. Okay. Nga. Testing nga natin. Angat mo. Ayun. Ayan, okay na sir.
Sir, sir.
Ha?
Sir, sir.
Ay, hindi pa ako naniningil sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makapasok ka na sir.
Salamat, sir.
Anong oras ba pasok mo?
Sir, salamat. Alauna.
Alauna?
Opo.
Ayan. Ah, may oras ka pa. Ah, sige sir, baka malate ka eh.
Oh.
Ah, tara.
Salamat, sir. Salamat.
Ah, sir, oh. Baka malate ka eh.
Salamat, sir.
Alauna pasok mo?
Opo.
Ay, makakaabot ka pa niyan. Baka naman.
Salamat, sir.
Sige po.
Oh. Salamat, sir. Ingat.
Ay, sir, wala kang ano? Wala kang helmet?
Salamat, sir.
Ito, sa'yo na lang to.
Eh, sir. Eh, sa akin, sir.
Ito, sir, oh. Oh, ayan, oh. Mag-helmet ka palagi para sa safety mo yan eh.
Wala. Wala.
Oh, ayan.
Salamat. Sige naman, sir.
Ayan, safe ka na niyan.
Kaya picture na, sir.
Ah, picture? Oh, sige, sige.
Ah, sir.
Okay.
Sige naman, sir, sir.
Ay, makakarating ka na niyan, sir, sa trabaho mo. Saan ka ba nagtatrabaho?
Salamat, sir.
Sa gasolinahan?
Opo, sa Taytay po.
Total?
Hindi.
Ay, makakarating ka na niyan, sir.
Salamat, sir.
Sige, wala naman po.
Kaya naman pati helmet binigay niyo sa akin.
Ah, okay lang yun, sir, eh. Kasi galing yun sa sponsor ko eh.
Opo.
Bibigay ko rin sa mga walang helmet na nagbabike.
Salamat, sir.
Eh, wala naman po, wala ka naman.
Ingat, sir.
Ah, sige, ingat ka rin.
Salamat muna kayo, sir.
Hindi, ako na magliligpit, sir, kasi baka malate ka eh.
Sige, sir. Ingat.
Malapit na mag-alauna eh.
Salamat, sir.
Wala ka naman po, sir. Wala ka naman.
Salamat. Salamat po.
Sige po. Sige na, sir, baka malate ka eh.
Salamat, sir. Ingat.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Opo. God bless, sir.
Sige po, ingat po sa biyahe.
Sige po. Salamat po.
Wala ka naman po.
Opo. Sige, sir.
Sige po, ingat po.
Salamat, sir.
Ingat po, ingat.